Okay, so eto ho situation sa SONA ni PBBM. Ganyan po karami, no? Kuha ito mula sa footbridge diyan sa may Eternitas o sa kabila ng St. Peter. So yan hong may mga yellow green, mga kapulisan po yan. Hanggang doon yan sa may bago kayo kumanan sa papasok ng papunta ng House of Representatives. Doon, ang dami ano, yung mga kapulisan natin. Sa kabilang banda naman po, sa likuran ko, ang mga rallyista na pinayagan nila ng mga kapulisan na makalapit dyan. Kasi dati hanggang Tandang Sora lang sila. So yung kapal na yan, magkakabanggaan yan sila ng kapulisan, magkakapaluan yan kung magpupumilit sila na tumawid pa furtherly. Lagpas dito sa kung saan sila ay pinayagan na makapagprograma ngayong SONA ni PBBM. Ang pananatili ng mga rallyista ay dapat hanggang alas 5 lamang daw ng hapon. Pero sa kuha natin ito ay ano, lampas alas 5 na to. Ayan o, napakarami, grabe. Lahat po sila binigyan ng kapote rin siyempre. Kaya ang ganda tingnan kung lalo na kung lahat sila nakasuot. So ganyan magpahalaga ang ating Pangulo at ang ating PNP chief, ang bagong kampiyon, si General Torre, sa kanyang mga bataan.